Amen. Mabuti ang Diyos sa lahat ng oras at panahon, sa kanyang mga pangako, tayo po ay pinagpala na. Amen. Kapag buong puso na lamang po natin susundin, mapapaulan ng Diyos sa tamang kapanahonan.
Like, share, subscribe.
Amen. At ngayon po, mapapaulan ng Diyos sa mga pagpapala. Amen. At tayo po ay dadako ng po sa pagbigay po sa ating Panginoon Diyos na buhay. At lagi po natin alalahanin na hindi kumpleto ang ating pagsamba kung wala pong pagbibigay sa Panginoon. Sapagkat ang pagbibigay po sa Diyos ang siyang daan upang ang Panginoon ay magbukas ng mga pagpapala para po sa atin. Amen. Kaya po ang pagbigay sa Diyos, hindi po tayo lugi. Amen. Sapagkat po, yun po ang tinitingnan ng Diyos sa pagsunod po natin sa Kanya upang maiparanas niya sa atin ang mga pagpapala. Amen. Ah, ngayon po, dadako po tayo sa pagbigay sa ating Panginoon Diyos na buhay. At makipagbukas po kayo sa akin sa aklat po ng Nehemias. Sa aklat ng Nehemias, Kapitulo ten, versikulo thirty-seven hanggang thirty-nine.
Ano nangyari?
Ang sabi po dito, magda, magdadala rin kami taon-taon ng minasang harina mula sa unang ani ng trigo at iba na uh, iba naming mga handog na alak, langis ng olibo at lahat ng uri ng bungang kahoy.
Pinalabas ko ng Diyos.
Magbibigay rin kami sa mga Levita ng ikasampung bahagi ng mga inani sa aming bukirin. Ang mga Levitang ito ang naglilikom ng ikasampung bahagi at magdadala ng mga ito sa templo. Sasamahan ng mga pari mula sa angkan ni Aaron ang mga Levitang naglilikom ng ikasampung bahagi. Ang ikasampung bahagi nito ay dadalhin nila sa kabangyaman ng templo para gamitin doon. Ang mga Israelita at mga Levita ang magdadala ng mga naipong trigo, alak at langis para itago sa mga bodega ng mga kagamitan sa templo. Dito nakatira ang mga pari, mga pari naglilingkod ng mga, ng mga bantay, pintuan at ang mga mga awit. Hindi namin pababayaan ang templo ng aming Diyos. Amen. Ang sabi po dito, lahat mga Israelita ay nagdala ng kanilang mga ikasampung bahagi sa kanilang mga pananim. Amen. Lahat po ng kanilang mga pananim, kanilang mga kinabubuhay, hindi po nila ito <clears throat> kinakalimutan na sa bawat kanilang ikinabubuhay, mayroon pong ikasampung bahagi po, po dyan ng Diyos. Amen. At patuloy po nila ito na dinadala upang matugunan ang pangailangan po ng templo ng Panginoon. Amen.
Amen.
At ang lahat ng kanilang binabahagi, ito po ay tinatago, iniipon sa mga uh, mga budiga, no po, na pinaglagyan po ng mga ikasampung bahagi. Para sa panahon na ito po ay kailangan gamitin sa templo ng Diyos, mayroon pong gagamitin po doon.
Amen.
Amen. At sa panahon din na po naman natin ngayon, wala naman po tayong mga alagang hayop, wala tayong mga pananim. Amen. Kundi po ang maibigay po natin sa Panginoon ay ikasampung bahagi ng bawat inincome po natin sa loob ng isang linggo. Amen. Kung tayo po ay umingkam ng kung ilan, huwag po natin kalimutan na mayroon pong ikasampung bahagi po diyan ang Diyos.
Amen.
Amen. Kaya po, obligado po tayo, at ito po ay ating gampanin bilang mananampalataya ng Panginoon, at bilang tayo po ay niligtas ng Diyos. Gampanin po natin na pangalagaan po ang templo ng Panginoon. Ito po ang ating bahay panambahan. Ito po ay dapat po natin pangalagaan. Amen. Sapagkat kung ito po ay tumutulo na, mga butas-butas ang dingding, hindi po tayo maging kalmante sa pagsamba po sa Panginoon. Amen. Kaya po lahat po ng ating ibinibigay sa Diyos, yan po ay para po matugunan ang pangailangan po ng ating bahay panambahan. At sabi po dito sa Nehemias Kapitulo ten, versikulo treinta y dos, taon-taon nagbibigay ang bawat isa sa amin ng halos apat na gramo ng gramong pilak upang makatulong sa gastusin para sa templo. Amen. Kaya po lahat po ng ating ibinibigay, hindi po yun napupunta sa kung kaninong bulsa, sa mga pastor. Sa ating pastor, hindi po siya mukhang salapi. Siya po ay nag-iwan ng kanyang trabaho para makapagpatuloy sa paglingkod sa Diyos. At ni minsan, hindi po siya kumukuha sa offering.
Amen.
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 Sapagkat po yan ay talaga pong nakalaan para po sa gastusin ng ating pong bahay panambahan.
Amen.
Ang sabi po dito, para po uh, makatulong sa gastusin para sa templo. Kaya po ang ating pong ibinibigay, huwag po kayo mag-alala, sapagkat po yan, hindi po yan mawala ng kabuluhan. At hindi po yan nagagastos sa kung anuman na hindi po bahagi sa Panginoon. Lahat po ng ating binibigay, yan po ay nakatalaga para sa gastusin ng ating bahay panambahan. At tayo pong lahat naman mananampalataya ng ligtas ng Panginoon, obligado po tayo na tayo po ay may bigay ng ikasampung bahagi sa lahat ng inincome po natin para po matulungan po ang mga pangailangan po ng ating bahay panambahan.
Amen.
At huwag po kayo mag-alala dahil sinasabi naman po ng Kawikaan, Kapitulo onse, versikulo twenty-four. May basahin po natin. Ang sabi po dito, ang taong mapagbigay ay lalong yumayaman. Kaya po walang sayang sa pagbibigay. Kung gusto po natin na talagang yumaman, yumaman ng yumaman, bigay lang po tayo, bigay kay Lord.
Amen.
Tanim lang po ng tanim tayo sa Panginoon. Amen. Pagkat kung marami tayong itinatanim sa Diyos, marami po tayong aanihin. Ang nagtatanim daw po ng kaunti, ay kakaunti po ang aanihin, at ang nagtatanim po ng marami, ay marami pong aanihin. Amen. Mayroon po tayong pagtatamnan po dyan. Lupain po yan ng Diyos.
Mayroon po dyan sa tithes and offering, salo-salo, misyon, at love, love gift. Ang love gift po ay para po yan sa ating pastor. Amen. Sapagkat siya po ay wala nang kinabubuhay at karapat-dapat po natin siya natulungan. Amen. Ah, sabi po ng Mateo, Kapitulo ten, versikulo forty-two, sino man ang magbigay ng isang malamig na baso sa maliit na ito sapagkat siya ay aking alag, alagad, tiyak na siya'y tatanggap ng gantimpala. Ipinapangako po ng Panginoon at kung tayo magbigay sa mga lingkod ng Diyos, tinitiyak po ng Diyos na tayo po ay pagpapalain. Kaya wala nang lugi. Pag gusto natin pagpalain, sige, bigay po tayo ng bigay sa Diyos, bigay tayo ng bigay sa mga lingkod ng Diyos para lubos po tayong pagpapalain ng Panginoon. Amen? Kaya po, ah, sabi po, ang lahat ng ibinigay po natin sa Diyos, lahat po yan ay para sa pangailangan ng ating, ang ating bahay panambahan. Kaya po, inanyayahan ko lahat na tumayo, tayo po ay magbigay sa Panginoon para tayo ay pagpalain.
Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay.
Amen. Kaya po, nakapagbigay po ang lahat. At ayan po ay nakikita po ng ating Panginoon. Kung, ayong, kung ano po ang iyong itinanim, iyon din po ang inyong aanihin. Amen. Sige po. Nayan po lahat, ay taas po ang ating mga kamay sa bakit ipapro natin, pray po natin ang iyong mga pananalapin na ibigay sa kay Lord. O hallelujah, God Jesus. Amang banal, sa pangalan ni Jesus, muli, Panginoon, narito ang mga pananalapin ito binigay ng aking mga kapatid sa pananampalataya sa iyo, Diyos. Sila po, Panginoon, ay nagbigay unang-una dahil mahal ka nila, Diyos. Sila po ang nagbigay, Panginoon, dahil umasa sila sa iyong mga pangako nito po ay babalik. Babalik niyo po sa kanila ng siksik, liglig, at umapaw pa, Panginoon. Pagpalain mo, no, Diyos, sa kanilang mga trabaho, negosyo, lahat ng kanilang pinagkukunan ng kanilang kinabubuhay, O Diyos, upang sila ay patuloy na makapag-alay ng handog sa iyo, Diyos, para sa pangailangan ng aming bahay panambahan. Salamat po, Lord, sa hindi po nakapagbigay. Pagpalain mo din po naman sila, O Diyos, mabigyan ng mga trabaho, negosyo, upang, Lord, sa masunod mong gawain, makapagbigay po sila, Panginoon. Salamat po, Lord, at ingatan mo rin po, Diyos, sa siyang hawak ng pananalaping ito, Panginoon. Salamat po, Lord, sa iyo, Ama, ang lahat ng papuri, pasalamat at pagsamba Sa pangalan ni Jesucristo, na iyong bugtong na anak namin Panginoon Tagapagligtas. Ang lahat ng anak, anak ng Diyos magsabi ng Amen. At i-welcome po natin ang buhay ng Diyos sa buhay po ni Sister Maria.